Samantala, pinag-aaralan na ng Korte Suprema ang paggamit ng artificial intelligence para sa mas mabilis na paggawad ng hustisya. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Sinisimulan na ng Korte Suprema ang mga hakbang upang ilapit sa publiko ang mga mas madali at mas mabilis na proseso ng pagsasakamay ng hustisya sa bansa. Ayon kay Supreme Court Chief Justice Alexander Gesmundo, gagamit na ng artificial intelligence ang mga hukuman. Bahagi ito ng Strategical Plan for Judicial Innovation twenty twenty-two hanggang twenty twenty-seven.
In time, A I-enabled platforms for self-help, self-help and public assistance services will also be deployed. The court will put up kiosks in precincts and courts. The kiosks will assist the public as to court processes and procedures, provide answers to some of their queries, and the like.
Sa bawat kiosk na ilalagay sa mga trial court, mabilis nang masasagot ang mga katanungan ng publiko hinggil sa status ng kanilang mga kaso na nakabinbin sa korte. Magkakaroon na rin anya ng transparency sa mga dokumento na maaaring ma-access ng publiko at higit sa lahat, mas madali na ang komunikasyon dahil makakaintindi ng iba't ibang lengguwahe at dialekto ang bawat kiosk. Magiging malaki ang ambag nito sa pagpapalawig ng judicial systems sa Pilipinas.
The experience of developing countries has proven that technological advances can assist in improving institutional reforms and enhancing their impact. These include the strategic use of information and communication technologies, I C T, in improving access to justice, resource utilization, and planning, administration, efficiency, and transparency of the system.
Pero hindi naman anya dapat mangamba ang mga clerk at court stenographers sa mga korte dahil hindi naman sila mawawalan ng trabaho, bagkus mapapadali pa at mapapabilis ang proseso. Mababawasan din ang tambak ng mga nakabinbing kaso sa mga korte. Luisa Erispe para sa Bayan.